Tagay ko na ito tagay, tulog na ako eh. Tagay re! Eh. Kaso makitulog ko eh. <laughs> May na ako bumabangon eh. Patayo-tayo ang ayop eh. <laughs>
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars.
So yung kakwento, time check. Time check natin is 4:40. So nakaalis tayo dun ng 3:30 doon sa Caloocan. So bumabiyahe tayo ng mga almost isang oras at 1 hour and 30 minutes na rin. So ang target na pupuntahan natin ngayon is ang Balombato Beach dyan sa Nasugbu, Batangas. So welcome sa Kwento Moto at welcome sa ating first ride, first travel ngayon 2024. So yung kwento, samahan nyo ako ngayon kami. May bago tayong kasama ngayon na motorized. Yan, yung nasa harap natin. So ngayon, kakwento, samahan nyo kami ngayon. Tingnan natin kung gaano kaganda yung lugar na pupuntahan natin ngayong araw na to. So ayun kakwento, bye-bye lang, bye-bye, thank you.
I can't see the end, but we'll see it through.
Wala palang ilaw dyan eh, no?
Wala kaya kailangan mag-ingay kay Vincent.
Bakit?
Eh, ano, kasabihan lang.
Oo nga, naririnig ko nga eh. Kala ko ano meron eh.
Kailangan pagdadaan ka dyan may
Ganun ba yun?
Hindi, para ka. Siguro para kasi ano, sa kabila. Parang one way na kasi.
Ah. Kaya mga kwento, inabot na kami ng gabi. Papasok na kami ng Kaybiang Tunnel. So bukas na kami magpipicture kasi habulin namin yung oras. Oh, mahabol ba yung oras? Ayan. So sabi nila, kailangan mo daw magingay. Wow, ganda pala. Oo. Ay. Ah, bawal. Sa dulo pala na ito is may mga parang obstacles para di ka magtuloy-tuloy. Para iwas disgrasya.
May cottage po ba kukunin niyo?
Hindi, kung hindi na po, pwede naman.
10, 10 po. Ayun, 370 po per head.
370.
Opo.
Kasama na yung tent na.
Eh, inyo na po yung tent eh. Kasi yung 370 na lang po per head. Bayaran niyo.
Wala nang bayad yung tent.
Wala na po, inyo yun eh.
Okay, bali entrance na lang yung ano, tapos yung parking fee.
Opo, 370. Opo.
Ah.
Yun lang.
Okay. Ano?
Mahal pa nga dyan, di ba yung Hindi po kayo bibili tubig.
Oh, pagpahinga na.
May tinda po rin akong tubig.
Ah, pala.
Sir, mahal doon.
Wala tayong tubig.
Mahal na doon ang bilihin. Dito na kayo bumili. Doble ang presyo noon.
Dito po eh, ano, 50.
Ano po yung tubig niyo malaki?
Mineral po may gripo.
Ay, yung may gripo na yun.
O, yun na lang.
Opo, opo.
Magkano po yun?
50 po.
O, sige.
Sana yun.
Yung kwento, naka-arrive na kami dito sa ano, sa parang first stop ng Balombato Beach.
Yan, yung island hopping
Pero wala na po mga additional payment po yun ay.
Opo, 350 po.
wala na yun.
Wala na. Yun na yun.
Ganon din yung sa'yo.
Yun na yung 359.
Ano?
Kala ko may iba kasing tourist na ano, may iba pang bayad eh.
Wala na kami budget na eh. Ba't nga, pang ano lang kami, budget meal lang eh.
Ang 50. <laughs>
50. <laughs>
Baka pwede na lang dito na, magtitatayo na lang kami dito.
Daw kami.
Oh, dito na kami. Oh, dyan sa gilid, oh.
Ah, di na tayo sasakay ng ano.
Hindi na, re.
Kala ko sasakay pa.
Ay, hindi na tayo sasakay. Kala ko magbabang.
Excited ka naman. So yung kakwento, di na pala kami sasakay ng bangka. So lalakarin na lang namin. So from dun sa pinagparkan namin, yun yung pinaka-entrance. Tapos lakad. Ayan. So di pa na natin masyado makita yung lugar kasi madilim. It's 7:30 na. Yan, pero ito yung dagat.
Ayun, time. Ayun.
Kayo ang bahala. Kayo naman ang gate.
Dito, pwede kami magtayo, Nay.
Opo, dito po.
Saan yung may kuryente?
Dito po, may kuryente.
Doon wala.
Wala po.
Yan, good day kakwento. So nandito na kami. Balombato Beach, actually nahati daw siya sa dalawa. Itong parang sabihin nating barangay siguro, or di ko alam. Basta Balombato, malulukit kayo, dalawang beach yun nandito. Yung isa Balombato, di ko lang alam yung name. Tapos yung kinakalagyan namin is LV Paradise Resort. Yan. So ayan, nakasettle na kami. Medyo madilim lang.
Hello, guys.
Ayan. Madilim eh. Ayan. So bukas natin itatackle kung magkano yung total expenses namin, yung magkano cottages, kung magkano entrance, lahat-lahat. So yun, so enjoy na muna kami, medyo settle na muna, kain, inom, tapos enjoy yung lugar. So thank you kakwento.
Yun. Good morning kakwento. So, yan. Ito na yung morning namin dito sa ano, LV Paradise Resort. Ayan. So napaka-solid kakwento. So ito yung first travel vlog natin dito sa Batangas. So yun kakwento, bibili tayo ng isda. So since yan, and pag ano ng dagat yan eh. So sabi nung ano, pag may mga dumadaong doon na bangka dyan, pwede tayong bumili ng isda. So good thing, pag wala kayong mga baon, pag mga pananghalian, pwede kayong bumili. So check natin. <clears throat> Hindi ko na shoot yung pagbili natin ng isda. Bal, shout out to. Hey. Yan, nakabili kami ng isda. Kalahating kilo yung binili namin pero fresh na fresh. From the sea. Yan, from the sea. Yan, napaka-solid ka kwento. Kumbaga, yun nga, pag wala kayong mga baon, syempre, punta lang kayo doon. Pag may nakita na kayong dumaong dito na bangka, matik niyan, may isda na silang dala. Saka nyo na lang. Solid kasi fresh. Yan. So may pananghalian na kami mamaya. Uy, ano yan? Sea urchins yan, di ba?
Oo, si RJ.
Eh, sea urchins. Spell sea urchins.
Ayun oh.
Ay, di ba kinakain yan?
Hindi ko alam rin. Baka mamaya pag kinain natin yan,
Ay, hindi. Maliliit pa yan eh.
matinik ka niyan, lalagnatin ka niyan.
Lagay mo na lang kaya sa aquarium mo yan.
Ayun, dami.
Pre, lagay mo sa aquarium mo.
Ha?
Pwede kaya yan?
Mamamatay yan. Tabang yung aquarium eh.
Ah, tabang. Ah, ano pala to?
Alat yan eh.
Ito pre, yun oh. Tingnan mo yun, ang ganda. Ayun, puti.
Oo.
Ayun mga.
Tapos saan ko ilalagay ito? Ito yung puti, oh, yan oh.
Sabi mo sa pagtulog mo. Oh.
Umang.
Pero may cactus oh. Tumutubo pala yung cactus sa dagat oh.
Ano din, di ba? Sea urchins yan, di ba?
Oo.
Ayan yung tuyo mo.
Ano yung tuyom?
Sa probinsya namin, tawag to yun.
Yung, oo, sa probinsya niya.
Kaya nga.
Binubuksan niya ba? Hindi mo yan makukuha ng ganyan lang.
Oo nga.
Matutusok ka niyan.
Tutusok ka niya, mati.
Buhay pa, oh, yun, gumagalaw.
Ito yung ganda ng isda, yun oh.
Sakit yan.
Ayun, oh.
Saan, saan?
Ayan oh.
Ay, oh, pre, kunin pre.
Tanga, hindi mo makukuha, mabilis yan.
Bilis yan.
Eh, kaso mamamatay sa ano mo yan. Eh, hindi mag-aalat ako eh.
Oh.
Mag-aalat.
Hindi mag-aquarium kasi ako, pre.
Pare, mahal ano nun.
Ano to?
Ito pa rin nakikita ko sa video na ano.
Ito nga.
Sabi nila ano.
Pwede kang manghuli ng ano,
Ay, malumot daw.
lumot. Kahit nga doon sa tabing ano, meron naman na eh. So ito kwento, ibebenta ko to doon sa Maynila. Mahal to doon eh. Magkano ba isa neto doon? Usually nakikita to sa school, mga elementary.
Oo.
<laughs> Ayun kwento, papakawalan natin to maya maya. Yan, yan lang, check lang natin. Kasi mamamatay lang rin naman to doon eh. Ano mamayang hapon?
Mga alas 5, mga ganun.
Mamayang hapon, tataas?
Oo.
Oo.
Doon dyan.
Di, pwede na yan.
Maganda kung dyan lang, no?
Oo.
Baka ano lang yan. Mamaya bubuksan na yung gripo niyan.
Mapatayan.
<laughs> Swimming pool.
Kaya sabi mo, buksan yung dam.
Ngayon, nahanap kita kagabi. Doon pa pala eh.
Hindi ako tumabi sa'yo eh. Ang ilan to si Eugene, baka gasahin ako nito eh.
Asa kaya si Ray? Ha? Hinanap ko yung mantika.
Hindi mo tubig, ma.
Sabi ko, dito na lang ako, safe ako rito.
Yung silip kita dyan eh. Taga pumasok pala yan.
Magulo ah.
Yung kakwento, napaka-solid.
Oy.
Solid dito. Ngayon, kung gusto nyo magpunta, i-pin nyo lang sa Google is Balombato Beach.
Oy. Uy, tong ina, nag-i-stroll sila.
Tapos, mapupunta na kayo dito sa Nasugbu, Batangas. Tapos, ang hanapin nyo, kasi kami, nagpunta kami dito sa LV Paradise. Yan. Kasi dalawa yung resort na nandito eh. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng resort na katabi.
Ay ko, putang ina.
Pero ngayon, nandito kami sa LV Paradise. Yun, so ang entrance, 350 sa over, ay sa ano, sa day tour. Eh, nag-overnight kami kaya 375 per head. Tapos, yun, eh, wala nang bayad yung ano, yung tent na dala namin. Nag-tent kami. May mga cottages din naman, nagre-range ng 2,500 to 4,000. Depende sa kailangan nyo. Yun, yung yan, nakikita nyo sa likod ko, yan, beach. Mababaw siya. Kumbaga, kung may mga kids kayo na ano, sobrang babaw ng tubig niya. Yung pinakamalalim pa, siguro nandun pa sa malayo. So, hindi kayo magwo-worry kung may mga dala kayong mga bata. Yan, napaka-solid ka kwento. Ang linaw pa ng tubig, makikita mo yung pinakailalim, tapos may mga isda. Yun. Actually, nang <laughs> gano'n kami na mahuhuling isda ngayon, medyo mahirap lang. Yan, tapos ang dami ring ano, mga alimasag. Tapos yun, kakwento, yun nga yung parking may bayad dun, 50 sa day tour, tapos 100 sa overnight.
Doon, yagay ka doon. Hindi nila makuha yung buhangin, matigas eh.
Ayan, tapos may mga mabibilang ka ditong mga yan, isda, kung just in case na kailangan na gusto nyo mag-isda, kung kulang yung foods nyo. So may tindahan din naman, CR din, syempre. Kompleto, kompleto rin yung mga amenities dito. Tapos may mga activities dyan, yan, tulad ng nakita sa likod ko. Yan. Ang ano yan, 100, ano tawag dyan, Len? Doon? Pedal boat. Yan, pedal boat, 100 pesos per head. Yan, kung gusto nyo lang rin naman, dadaling kayo dun, no? Sa yan, pinakamalayo na yun. Yan.
Hindi, wala ka talaga mahuli dyan.
Yung kakwento, so, yun. Solid. Solid dito. Ito yung first vlog natin na nasa beach tayo. Tapos ito rin yung first vlog natin na ngayong 2024. Ayan.
O syempre, masusundan pa rin naman to. Ibayin nga lang natin, syempre palayo na tayo ng palayo. Yung kakwento, so ikaw dyan na nanonood, di ka pa nakasubscribe, click mo na yung subscribe button. Yan, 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 yan. Click mo na rin yung notification bell kakwento para syempre updated ka sa lahat ng video natin, sa lahat ng delivery natin, sa lahat ng travel natin kakwento. Yung kakwento, thank you. Ingat.